Standard, nakatakas na at meron tayong dalawang breakaway na at nakakontrol na yung ating peloton rito. Magandang laban yung ating mga women's dito. Paano kaya nila matatalo ang mga team Standard? Sayang, wala dito sila Prado. Dalawa na yung ating breakaway kapag hahayaan nilang umagot yung ating dalawa at kita nyo naman yung harapan ng peloton. Dalawa na kaagad yung trangko doon dahil baka raw hindi kakayan kapag isa at parang ayaw din nilang maituloy yung kanilang dalawang breakaway dahil bumagal sila dito dahil syempre tutok na muna dito sa likuran. Kailangan niyang kapitan muna yung pro at aantay na lang nila yung ating peloton dahil nasa likod na. Etong si Eloisa dahil grabe yung habol, nasa harapan si Eloisa, nag-angatan siya ipagbumanat Standard. Syempre Jin din naman ang habol rin dito sa likuran, wala munang kurpuhan yan, magkaibigan yan sa labas. Syempre pagdating sa loob ay magkalaban talaga at may ito, marami na tayong mga naiwanan rito dahil may tulin kapag mga women's elite natin ha. Si Matilda dito, angat na angat siya pero grabe naman yung kapit ni Ika sa likuran. Bumabanat pa ulit rito si Matilda pero kapit na kapit rin itong si Ika nasa likuran din. Kailangan hindi niya bibitawan niya kapag nakawala yan si Matilda dito, itutuloy talaga yan hanggang finish. Grabe yung bantayan na rito, kahit saan yan talaga yan. Basta kapag nakita niya dito si Mathilda Krogg at humabol naman itong si Dayday rin sa likuran para dumikit rin dito sa kanyang kakampi. Grabe pigaan na dito ni Matilda pero hindi siya makakawala dito kay Ika. Dikitan yung dalawa, kailangan hindi niya pagbibigyan yan. Dahil kapag hinayaan rito ni Ika dahil umagwat na sila doon sa ating peloton, makakawala na ng tuluyan. Eto si Mix din nasa likuran din. Hindi rin siya nagpapaiwan dahil ensayado yan. Araw-araw sa muwa yan. Joke lang ha. Eto, pumalit dito si Ika. Oh. Ang lakas din magtrangko. Hindi nakatakas. Si Matilda, kumbaga pinagod na muna niya dito yung ating mga amateur bago naman siya uling bubanat rito. Alam natin na malakas talaga ang mga team Standard at maraming salamat rin kay Sir Alex Bilan, Time Excellent Noodles, Sir Manny, Sir Reyes, lahat ng buong time Excellent Noodles at maraming salamat sa lahat ng mga bagong followers natin. Thank you, thank you. At ito, yung dalawa kaagad naman Standard nakabungad at meron silang kakampinan dito sa ating harapan. Kasama itong si Migs at si Janine at saka si Dayday nasa harapan pa. Padikit yung ating grupo sa likuran. Biglang inangatan dito ni Matilda. Pinagod lang talaga sila rito. Grabe, walang kapaguran ito si Matilda. Sagad-sagaran naman yung cambio rito. Babae sa pangalan, lalaki naman sa galaw. Etong si Matilda. Solo breakaway na natin rito dahil napagod si Ika sa kakahabol at sa kakabantay at namamasyal na lang yung ating peloton rito. Si Migs nakabungad, lumikod na si Ika, hindi niya natiis yung banat rin.
ni Matilda at nasa harapan dinadala dito ni Thea, nasa likod din si Althea <laughs> at si Migs <laughs> na standard nasa likuran din. Tuloy-tuloy na yung ating solo. Kapag walang papalit dito na humatak rito kay Thea, pwede nang maitutuloy nung ating solo dahil last lap tayo at grabe yung ating solo dito. Parang hindi man lang pinagpapawisan dito sa kanyang solo breakaway dahil pinagod niya bago tinuloy. Hindi na kayanan ni Ika na bantayan rito si Matilda dahil mga ensayado talaga, mga team standard. Sayang wala dito silang Prado. Ito yung mga kamats natin. Oh, peace daw. Grabe ang lakas dito ni Matilda. Walang kapaguran ito yung ating solo breakaway dahil hindi man lang pinagpapawisan <laughs> sa kanyang laban ngayon. At ito na nga yung ating champion natin rito si Mathilda Krogg. Grabe ang lakas. Talagang hindi siya inabot rito. Abangan natin yung ating pangalawa. At rimatihan rin dito sila sa likuran. Nasa harapan netong si Reven Valdez. Si Altia nasa kaliwa rin dito. Ating pangalawa si Reven at Altia.
Excellent noodles! Excellent noodles! Excellent noodles! Excellent!